Ayan guys, aakyat tayo dun sa tuktok ng shrine dito sa Tag Tabgon, Caramoan. Itong step na ito guys ay nasa five hundred steps. So, dito pa lang kami sa, ilan pa lang yun na steps namin guys. So, <laughs> sa baba nakakapagod na. Nakakangalay sa tuhod. Tapos yung dagat na yun guys. Ayun. Pag doon sa, pagdating doon sa tuktok guys, makita natin yung gruto ni Mama Mary. Tsaka yung makita natin yung paligid ng uh, Caramoan. Caramoan Islands. Papakita namin sa iyo doon pagdating sa tuktok. So worth it naman paakyat natin dito guys. Pahinga lang tayo kasi nakakapagod talaga, promise. Promise! <laughs> Pero worth it to pagdating sa taas. So, let's go! Oh, yung kasama ko guys, nangihina ng tuhod. Guys, nakita nyo yung dagat na yan. Pagdating sa tuktok, mas maganda pa yung makikita nyo. Kaya tapusin nyo yung video ito. Ayan, pinagpapawisan na nga ako guys. Ah, grabe. Pero makita nyo dito pa nga lang guys, oh, di pa tayo nakarating sa tuktok. Ang ganda ng kapaligiran, oh. Di ba? Wow, kadagatan. Pawis na si Kaloko guys.
有人。
Guys, overlooking view, breathtaking view.
Wow.
Lalo na din sa taas. Ayan. Taas na lang naakyat pala namin. Siguro nasa one hundred or two hundred steps na to. Kunti na lang. Guys, so di ba tulo na yung pawis ni Kaloko pero worth it to padating sa taas. Makikita niyo yung napakagandang view ng Caramoan, parang ah, Tagaytay, di ba? Ayan guys, nagpahinga nga muna kami dito kasi sobrang init talaga. Tingnan naman kasi alas onse trenta kami umakyat dito. Akala kasi namin malumlum. Maulan kasi kanina pag alis namin. Ayan, ayun yung isa oh. Selfie ng selfie. Yung kadagatan guys. Ayun pa yung babagtasin natin na hagdan, oh. Napakataas pa, di ba? <laughs> Grabe. Pero solid to guys. Pagdating dun sa tuktok, makikita niyo. Pasilip pa lang to guys, pasilip. Yung kasama ko nga guys, nauna na oh. Si my dear. Oh. Ayan guys, lahat ng inyong nakikita, naabot ng inyong paningin, lahat yan ay Caramoan. <laughs> Yan guys, Caramoan Island na yung mga yan. Woo. Patikim pa lang yan guys, ikot tayo mamaya dun sa taas. Ayan guys, malapit na tayo. Ayan. Kunting ano na lang, kimbot na lang, nandun na tayo sa tuktok. Let's go na. Pagod pero sulit. Ayan guys, finally ito na yung pinakadulo sa tuktok na five hundred steps. Ayan. Ano tayo, di ba? Ay yung chapel guys, yung church sa taas.
O, diba? Ang ganda na dito sa taas guys. Oh. <laughs> Kahapon sana kami pupunta guys, Sunday, kaso umulan ng umulan. Kaya ngayon na lang. Wow! Antayin nyo guys, makikita nyo yun yung paligid ng Caramoan. Dito na tayo sa tuktok. Ayan na, nakarating tayo sa taas ng maayos. Diba? Tapos ayun guys, yung grotto ni Mama Mary. Akyatin natin yun mamaya. Napakalaking grotto ni Mama Mary. Ayan guys, nandito tayo sa taas. So magpupunas muna tayo ng pawis para mamaya ipakita ko sa inyo yung overlooking view ng Caramoan na napakaraming island. Ah. Diba? Ang init guys. <laughs> Sobrang init. Sobrang init talaga. Pero fresh na tayo ngayon. So ayan guys, ready na ba kayong makita yung ating overlooking view? Ito na nga guys, papakita ko na sa inyo. Doon tayo guys, aakyat sa grotto ni Mama Mary. Kasi mas mataas doon, so mas malaki yung makikita nyo paligid. Dali. Tayo doon, dali. Ah! Ah! Takbo-takbo tayo. Sarap ng hangin. Oh! Pag nandito ka na pala, hindi mo na mararamdaman yung ano, pagod. So, ayan guys, malapit na tayo sa grotto ni Mama Mary. Napakalaking grotto ni Mama Mary. We're here! Wow, sarap ng hangin. Ayan guys, nandito tayo sa paanan ni Mama Mary. Ayan ah, sa grotto ni Mama Mary. Diba? Nakakatuwa. So, dito tayo ingatan. Ah, thanks, safe tayo nakarating dito. Ito na nga guys, yung paikot ng Caramoan. Overlooking view. Hanggang doon sa kadagatan. Yun guys, oh. Nandyan yung mga island ng Caramoan. Pag mamamasyal ka sa Caramoan, island hopping. Ayan guys, papakita sa inyo. Napakaraming isla. At napakaganda ng mga buhangin dyan, white sand dyan. So, diba? Ang ganda. Grabe. Parang ayaw ko nang bumaba. <laughs> Ayan o, si Mama Mary. Meron siyang hawak-hawak na rosary. Napapasok ang loob niyan guys, meron niyang dalan dun sa likod. Makakandala. Oh, sarap. Ayan guys, magpapababa na kami. Ayan, natapos na yung ating pag-tour dun sa taas na napakagandang view. Overlooking, so let's gonna go back down.
Ah?
<laughs> Go back down. <laughs> Di ba? Ang saya-saya. Ano guys, kumusta yung nakita yung uh, isla sa Caramoan? Soon, makakarating din kayo dito guys. Diba? Ayun, sabi ni Mama Mary.